Madalas naririnig natin at lagi ko nga pong sinasabi even sa mga vlogs ko na ang ex mo malamang na malamang may feelings pa yan. For sure, may mga attachment pa po yang nararamdaman. Kasi isa po ako sa mga advocate at naniniwala dun sa sinasabing unforgettable or science of unforgettable love. Pero naniniwala din po ako na kung halimbawang gusto mong bumalik ang ex mo, kailangan magkaroon siya ng matibay na rason para gawin ito. An individual must have a strong reason to stay and a strong reason to leave. Kasi kahit nga meron pa rin po siya ng unforgettable love attachment sa'yo, pero kung umaayaw na siya at hindi na nga po siya motivated, aalis pa rin po ito. Kahit na sabihin na nga po natin na meron pa rin pagmamahal, pag-usapan natin kung meron na po ba siyang will, realization, o nandun na nga po siya ron sa motivation na feel na nga po niya na bumalik sa atin. Or sabihin na nga pong hinihintay na tayo ng ex natin. Ilang mga signs sa pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back! Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update, mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Bago tayo tumuloy mga utol, tanungin muna natin, bumabalik ba talaga yung mga ex? I would say yes, pero hindi po ito 100%. Siguro, nasa ratio ng mga around 40%. Pero alam nyo po ba na kahit 50%, 40% na ang ex ay bumabalik, 15% or 10% lang po ang nag-i-stay, yung nagtatagumpay. Ito po ay based sa pag-aaral at based din po sa experience ko as a relationship coach. Ito po ang nangyayari. Dahil nga po kadalasan, dahil dun sa pain na yon or dahil dun sa willingness na yon, nagkakabalikan initially or biglaan nga po ang dalawang tao nang hindi pa po na ma-maximize yung opportunity ng breakup. Ang ibig sabihin ko po doon mga utol, ay kung halimbawang ito po ay nangyayari sa inyo, huwag niyo pong isipin na ito po ay isang malaking karma, problema, kasalanan ko na halos parang sinisisi na nga po natin ang ating sarili. Instead, gamitin po natin ito as an opportunity nang sa ganun makita po talaga ng taong ito, ng ex natin, ang halaga natin. Matuto tayo, malaman natin ang ating mga pagkakamali, nang sa ganun mapasama tayo or pumasok tayo doon sa tinatawag na 15% na yon na ang ex mo will stay with you forever.
Kaya nga dapat ang iniisip natin ay yung improvement natin. Mga bagay na dapat nating baguhin. Kasi instead ng parati nating nilalagay sa ating isipan is kailan ba talaga babalik ang ex mo? Babalik ba talaga ang ex mo? Dapat po ang ating tinututukan ay kung papaano ko maibabalik si ex at mapapanatili ko siya sa isang positibo at healthy relationship. E papaano mangyayari ito mga utol kung walang improvement, development na nangyayari sa ngayon? Ngayon, pag-usapan na natin kung halimbawang ang ex mo ay babalik o hinihintay ka na, o yung tipong sinasabi ko nga po na nandun na yung motivation, kulang na lang po ng konting push. Number one, kung ito po ay nangyari na sa inyo dati, yung parang on and off kayo, yung tipong meron kayong malalim na understanding na kahit na nag-aaway kayo o dumating na nga po kayo dun sa matitinding unos at problema in the past, pero naayos nyo pa rin. Bakit ko nasasabi ito? Dahil dito natin ipapasok yung sinasabi ko madalas sa mga coaching session natin na sweet escape. Dahil naniniwala po ako na pag ang isang tao ay umayaw na sa'yo, walang motivation, hindi ka niya ganun kamahal, hindi na yan babalik sa'yo. Sweet escape means like nakatakas na eh. Pero bakit babalik pa? Kaya I always appreciate yung mga exes or mga nasa breakup situation na nagkakaayos at nagkakabalikan pa. Kahit sabihin na nga po natin na ito po ay on and off. Madalas kasi nakikita natin ito as negative. Iniisip natin na, Coach, ilang beses nang nangyari sa amin yan eh. So malamang na malamang hindi na po pwedeng maayos. Pero kami pong mga recovery coach, nakikita po namin ito as an advantage, positibo. Dahil ito po ay nangangahulugan na meron siyang pure and genuine love and care sa'yo. Kaya kung ito po ay nangyari na dati, there's a huge possibility na ang ex mo ay hinihintay ka lang. It's just na out of frustration, kayo po ay naghiwalay, kayo po ay nag-away, kayo po ay hindi nakikita sa ngayon. Pero kung ima-maximize mo at gagamitin mo nga po yung effective space, gagalangin mo yung mga boundaries sa kasalukuyan, mapapabalik mo ang ex mo. Number two, maaaring ang ex mo ay naghihintay na ngayon or babalik din siya sa'yo kung halimbawang against na against siya sa nangyaring breakup. Yung nagkaroon kayo ng pag-uusap tapos narinig mo sa kanya na ayoko to eh. Actually, hindi ko pinangarap ito or hindi ko inisip na ito ay mangyayari sa atin, na kung saan napapansin mo na parehas kayo ng iniisip. At nararamdaman mo na ang tanging gusto lang ng ex mo ay mag-grow muna kayo, pero ayaw niya yung breakup. Ramdam na ramdam mo na siya po ay very affected dito at nasasaktan dito. Pagka ganito ang situation mga utol ay maaaring naghihintay na ang ex mo sa'yo. Sabi ko nga po, nandun pa rin po yung deep attachment. Siyempre, kailangan mo pa rin ng panahon para ma-maximize ito nang sa ganon pumasok ka o dumating ka sa tamang panahon.
Pero lagi kong paalala, kung walang improvement, development na mangyayari, of course mawawalan pa rin po ng motivation ng ex mo kahit nga po siya po ay nangangarap o iniisip na kayo po ay magkabalikan muli. Last, kung halimbawang hanggang sa ngayon ay pinag-uusapan nyo pa rin yung relationship, na kumbaga isa to sa mga pinaka-best thing na nangyari sa buhay nyo. Yung hanggang sa ngayon mga utol ay nagsasama pa rin po kayo at binabalik-balikan nyo rin po kung gaano kabuti at kung ano ang mga naitulong ng relationship, kung gaano po ito kahalaga at kung gaano po ito ka-special sa bawat isa sa inyo. Yung parang wala kang nakikitang negative. Oh, technically kayo po ay hiwalay. Pero nararamdaman mo pa rin yung mga positibong kwento ng ex mo tungkol sa nangyari at sa pagkatao mo. Pinagmamalaki ka pa rin at kumbaga, sinasabi pa rin niya verbally na ikaw po ay napaka-special sa kanya. Pagka ito po ay nararamdaman mo, ang ex mo ay naghihintay na lang sa'yo. It's just a matter of time, a few hours, a few days, na pwede mo na pong ayusin ito. Tandaan po natin mga utol, ang mga binanggit ko ngayon ay mga signs o masasabi nga po nating mga senyales na ang ex mo ay naghihintay na sa'yo, mahal ka pa rin, motivated nang bumalik. Pero tandaan, kung hindi pa rin po natin napo-provide yung space na sinasabi ko nga po sa gitna, na sinasabi ko nga pong breakup opportunity na tinatawag ko, masasayang at masasayang at masasayang muli kung kayo po ay magkakabalikan initially. Mapapasama lang po tayo doon sa sinasabing 40% na mga nagkakabalikan, pero hindi po tayo masasama doon sa mga 15% na nagtatagumpay. Kaya gamitin muna nating opportunity ito mga utol, nang sa ganon mag-grow ang bawat isa sa inyo kahit nga po kayo ay magkahiwalay. Mas maintindihan ang mga pagkakamali, mas maintindihan ang mga pagkukulang. Nang sa ganon, both of you will come back stronger. Yan po ang sikreto. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.